Mga wire kag poste sa mga telco sa Calle Real sa Iloilo City ginmando sang alkalde nga pangkakason. Iloilo City Engineers Office ginmanduan sang alkalde nga kakason ang wires kung hindi mag-comply ang mga kompanya. Si Kim Salinas nakatutok.
Malaway lantawon kag delikado sa nagalabay nga residente. Ini ang paglaragway sang madugay na nga Ilongga vendor sa spaghetti wire sa Calle Real.
Taon ko ay nagawa wiring. Nagadagdag na ba dati delikado man.
Ang pagkakas sa mga wires kag poles ang ginmando ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga telecommunications company humalin pa sang nagligad nga semana. May pila nga nagpadala sang sulat nga nagahingyo sang extension tubtob sa ulihi nga semana sang Disyembre.
I think I received already three or four letters, no? Iban up to twenty-six, iban up to twenty-eight. Like ko, omnibus. Hasta end of the month. Basta pagkatapos, way na kita bilin.
Ang mga wala gid nagpabutyag sa pag-comply ang ginhatagan ng tubtob Disyembre labing-sais sa pagkuha sang ila wires kag poste.
Ang Globe kabalo. May fiber optic sila nga linya diri sa Timawa. Inutod ko. They spent, I think, two or three million para ma-restore na.
Apang, sang ginpakigangutan sang news team ang Iloilo City Engineers Office kung nakapatigayon sila sa pagpangkakas, wala pa nila ini mahimo. Ini bangod nabudlayan pa sila sa pag-identify sang mga wires sa mga wala nakapabutyag sang pagsunod sa mando sang alkalde. Sang Sabado, nag-amat-amat na sila kakas sa mga dead wires.
Uh, may ara kita, sir, nga grupo or composite team kung na-identify niya na, na ang mga telco company or mga cable company nga wala naghatag sing uh, letter diri sa amon.
Nagmando man ang alkalde sa pagkuha sa mga wires sa Diversion Road tubtob sa Enero labing-sais, dos mil bente singko. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, One Western Visayas.